Kaya Manoy, ang kagandahan dyan, nilalagyan daw ng suka yan.
Ay, opo. At saka may sili din po kami sa loob. Yung, yung native na sili, Tagalog.
May loob, sir. Ayan, sir, oh, for only thirty-two pesos to with egg, no?
Yes po. Yes po.
Grabe, oh. Halos ilang taon na kayo nagtitinda ng ganito, sir?
Itong luto po, nasa eight years na ganun.
eight years na rin, no?
Pero itong hilaw na pansit bato, fifteen years na po.
Bali, bali legendary na rin kayo kung ituturing din sa may palengke ng South Signal.
Ay, yes po, sir. Opo, sir. Opo.
For today's video nga ay napadayo pa ako dito sa may palengke ng South Signal para puntahan at tikman ng isa sa mga O G pansitan ni Manay dito sa may Taguig City na halos eight years na rin silang nagsaserve ng masarap at sulit na authentic pansit bato. At masasabi ko ngang legit to dahil mismong taga Bicol ang nagluluto nito.
Hello po, ako po si Manoy. Ah, ako po ang may-ari ng pansitan ni Manay dito. Ah, ito, ito yung mga tinitinda namin, mga produktong galing Bicol.
Ano to, sir?
Ito po yung pansit malapad, sir.
Only magkano po?
Ah, twenty-five yung walang itlog, thirty-two naman po yung may itlog. Ayan. Ito naman po yung pansit bihon, at ganun din po ang price, thirty-two yung may itlog, twenty-five yung plain, yung walang itlog. At ito yung authentic na pansit bato. Ayan. Ah, ganun din po ang presyo niya.
Sir, anong oras po kayo nagbubukas dito?
Ah, pag umaga, mga alas sais mayroon na kaming display na luto. Ayan.
Ah, saan kayo located, sir?
Ah, kanto lang po kami ng Rodriguez Street at saka Luzon Street, ah, Signal Village po.
Anong sikreto, Kuya Manoy, kung bakit kayo binabalik-balikan dito?
Ah, siguro nagustuhan nila yung timpla namin, tapos isa pa, ah, ah, wala rin siguro kasing ibang nagtitinda ng pansit bato dito, kaya siguro ganun.
Halos ilang taon na po kayo nagtitinda ng mga pansit bato dito?
Ay, yung pansit bato po ng mga hilaw, ah, fifteen years na po kaming nagtitinda niyan. Pero ito pong luto, kasi maraming naghahanap, mga eight years na ganun, eight years. Ah, sa gustong makatikim ng authentic na pansit bato, maaari nyo kaming puntahan dito. Mayroon din po kami ditong, ah, laing po, ah, hilaw at luto, ah, santol, ah, hilaw at luto din, at saka yung mga produktong Bicol, mga dried fish, mayroon din po kami dito.
Nandito pala tayo sa Pansitan ni Manay na located sa Gob Rodriguez, corner Luzon Street, South Signal, Taguig City. At dito nga, umorder na ako ng authentic pansit bato nila for only thirty-two pesos, may nilagang itlog na nakasama. At nag-add din ako ng pansit bato haba nila for only thirty-two pesos, may itlog na rin nakasama. O diba? Napaka-solid nun, kaya sa mga gustong makatikim ng authentic pansit bato from Bicol, dayuhin nyo tong Pansitan ni Manay. So ano pa bang hinihintay nyo? Tikman na natin to. Let's go! What's up mga katropa? Nandito pa tayo sa may Pansitan ni Manay na located sa may South Signal Palengke mga katropa. At naabutan natin dito si Kuya Manoy, yung asawa ni Ate Manay. Oh. Ayun oh, legendary. Halos eight years na sila nagtitinda dito ng mga pansit mga katropa. Gaya nitong pansit haba nila for only thirty-two pesos with egg na yan mga katropa. Tapos nag-add din ako dito ng pansit bato nila na authentic daw na pansit bato galing Bicol mga katropa. For only thirty-two pesos lang din mga katropa. Grabe oh.
Ang kagandahan daw dito mga katropa, sa may pansit haba nila, lagyan daw natin ng suka, mas lalabas daw yung flavor. Tingnan natin, tikman na natin. Ito yung suka mga katropa. Lagyan natin dito sa may kabilang part na may suka. Ayun oh. Tapos timplado yung suka nila dito mga katropa, sila mismo gumawa ah. Tikman muna natin yung ano, yung pansit haba ng plain. Ayun oh. Mm. Sarap niya mga katropa. Yung pansit haba dito mga katropa, sakto lang yung pagkakaluto. Hindi siya lata mga katropa. Sapa. Mm. Tikman naman natin na may suka. Ayun oh. Homemade to kay Manoy, no? Kayo mismo gumawa. Tapos lagyan natin ng ano, pinagmamalaki nilang chili oil. Sheesh! Grabe, for only thirty-two pesos mga katropa, may itlog na nakasama. Tikman natin. With suka, tsaka chili oil. Mm. Mas lumabas ngayon lasa niya. Ang sarap ng suka nila mga katropa. Saktong-sakto lang yung anghang niya. Tapos yung chili garlic oil nila. Ang sarap, ang anghang. Mm. Mm. At yung sunod natin titikman dito mga katropa, itong pansit bato nila authentic from Bicol for only thirty-two pesos mga katropa, oh, with egg na yan ha. Panalong panalo. Tikman muna natin ng plain bago natin lagyan ng suka. Ay, shiz. Nagmamantika oh. Tikman natin. Hmm. Sarap. Panalong panalo mga katropa. Hindi siya maalat mga katropa. Tapos yung pansit bato na ginamit dito, yung pagkakaluto, hindi lata. Talagang saktong-sakto lang. Sabay natin ng gulay. Ano? Hmm. Para kang pumunta ng Bicol eh, oh. Hmm.